Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maraming nagsasabi na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam daw ay kinopya lang ang Biblia. Ngunit kapag pinag-aralan nating mabuti, mali po ang ganitong akusasyon. Una, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ummi, ummi. Ibig sabihin, hindi marunong bumasa at sumulat. Sabi ni Allah sa Quran, وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ وَلَا تَخُطُّهُ بِيَمِينِكَ. Ang ibig sabihin, bago dumating sa iyo ang Quran, hindi ka pa nakabasa ng aklat ni nakapagsulat gamit ang iyong kamay. Paano niya makokopya ang Biblia kung siya mismo ay hindi marunong bumasa o sumulat at wala siyang access sa mga aklat ng Hudyo o Kristiyano sa Makkah noon? Ikalawa, ang mga turo ng Quran ay nagpapatunay, hindi kumukontra, sa mga naunang propeta, sina Ibrahim, Musa at Isa alayhim salam. Sabi ni Allah, Inna hadha lafi suhuf al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Ang ibig sabihin, tunay na ito ay nasa mga unang kasulatan, ang mga kasulatan ni Ibrahim at ni Musa. Ibig sabihin, parehong pinagmulan, ang pinanggalingan ng Biblia at Quran ay isang Diyos, si Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlo, kung ito ay kinopya lang, bakit napakaraming bagong kaalaman sa Quran na hindi pa alam ng tao noon? Halimbawa, ang pagbuo ng sanggol sa sinapupunan, ang galaw ng mga planeta, at ang paglawak ng universo, at ang mga ito ay natuklasan lang ng siyensya makalipas ang twenty-one taon. Kaya malinaw, mga kapatid, ang Quran ay hindi kopya, ito ay wahi, wahi, kapahayagan mula kay Allah, ipinadala sa kanyang huling propeta, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ito ang katibayan ng katotohanan at gabay para sa lahat ng sangkatauhan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.